Ngayon guys, tayo po ay excuse me, maghugas na po tayo ng ating kinakainan.
Gayahin mo ako. Kahit 71 na eh, nakakasabay pa sa mga bangketa.
So ngayon, itapon po natin dito sa basurahan ating kinakainan para iwas sa mga ano, para maging malinis ang ating kapaligiran. So ngayon, dito na po ako. Ay, may bisita pala, may naghugas kaya waiting, waiting muna tayo. Dito muna, ay, puki nalaglag! Dito muna tayo sa ano, anuin ko lang. Lalagyan ko. Busog. Thank you, Lord. Nabusog din. Yan. Dito nga aming ano, yung aming maghugas kami ng pinggan, mga etches. Ay, sino ba to? May pumasok. Ay, may pumasok bigla. So, ngayon tapos na siya. So, ako na naman. Hoy, Lenny, tumae ka?
Sira! Kakapasok ko lang, paano ako tatay?
Pagpasok mo, amoy tae na.
Uy, grabe ka naman.
Nararamdaman ko.
Ikaw na mabango.
Wala ba akong sinabi? Ganyan-ganyan lang. Kasi doon ko naman ito hugasan sa bahay. So, ganito lang, Mar. Ganito lang mga gagawin namin tuwing ano, break time. Hugas-hugas lang. Amoy kalawang kasi to. Uy! Tapos na akong mag, ano, aray, buray na basa ng cellphone ko. Yan, tapos ako maghugas. So, ngayon, uwi na po ako, Mar, sa
31 anyos na siya at tulad ko ay mag-isa na lamang sa buhay.
aking dito lang.
Medyo naiinis nga ako sa kanya noon dahil sa edad niya ay parang teenager pa siya kung magsalita at kumilos.
Tapos na ako mag
Masyado ring madaldal kahit na unang beses pa lamang naming nagkakilala.
ganito lang kami.
Nang makaalis noon si Pablo ay agad naman akong inusisa ng kapitbahay at madalas kong kakwentuhan na si
So ngayon, Mars, thank you so much for watching. Sa sunod na naman.